So hi guys, good evening sa lahat. Uh, ngayon pala guys no ay alas siyete na at January thirteen. So ngayon ihuhaul ko naman ang na-deliver sa aking mga paninda ngayong, ngayong mga oras na ito. Kasi guys, ako po nag-order ay sa hapon na. So ganitong oras ang deliver kasi nga nag-iipon, nag-iipon ako ng binta mula umaga hanggang sa hapon. Pero ako guys, ah, halos araw-araw ako nagpapadeliver kasi kay Mamang Store, dinideliver naman nila kahit halagang five hundred lang, halagang isang libo lang. So, ayun guys, no, eh, ihuhaul ko to, isi-share ko sa inyo. Pero bago ko yun gagawin guys, papasukin muna natin ang intro. Intro! Pasok! <laughs> So, ito na yun guys, no. Ah, ito, kabibili lang din ni partner nito ngayong hapon. Bali, ah, hinintay ko munang dumating si partner guys kasi kung magta-tricycle ako, magkano lang ang tubo ko dyan sa bigas dahil isang sako lang naman. Tapos ang bayad sa tricycle ay forty. So hinintay ko talaga si partner para siya na ang magbubuhat. So makakalibre tayo sa babayaran sa tricycle. Ito, deliver to sa akin ni Mamang Store ngayon. Ah, isang sako ng gin. Oh, isang sako. Isang carton pala na gin. So seventy-five sa akin ang gin guys, no. Ito, naubusan kasi ako ng sigarilyo. Yan. Nagpabili lang ako ni partner ng Marlboro Red, dalawa. Ang fast moving talaga si Camel. Kaya lang kasi ang binibigay sa akin ng ahente dahil maliit na nga lang ngayon ang credit line ko. Ah, kaya limang kaha mabilis lang maubos. Ayan, tsaka dalawang Marlboro Red, dalawang kaha. At itong mani. Garlic, adobong garlic, adobong garlic naman, adobong mani. Adobong peanut unsa ba na. Yan. At itong mga chichirya, nagdagdag lang ako. Ito, i-display ko na to din ngayon kaagad para makita na. Ayan. Araw-araw ako nagpapadeliver guys, pero ay, hindi ko na binablog yung iba. Baka talagang maumay na kayo.
Hmm?
<laughs>
Huh?
Ayan. Baka maumay na talaga kayo sa ano, sa vlog ko na about na lang lagi sa aking mga paninda. Ayan, naunsa ba? Na ano man yung camera, eh. Ayan, Piattos, limang Piattos. Snack ko, ayan. Same pa rin to sa price ko. Sampo-sampo. Ayan, pisda lima. Yun lang yung mga chichirya ko guys na in-order. At ito talaga, fast moving talaga to. Ito ang pinaka fast moving na kape, Kopiko Blanca. Tag sixty na, na tag sixty ng binta ko sa Kopiko guys. At itong pansit canton, medyo dinamihan ko na. Uh, sweet and spicy.
Chili mansi at kalamansi, tag fifteen fifteen pieces na, pieces, piraso. So, ang bintahan ko sa aking pansit canton ay tag seventeen. So, ang bigas ko guys, uh, ano to siya, no? Ito pala, kuko pandan yan guys. Tag sixty pa rin ang binta ko. Ayan, sixty siya kasi tag one three ang sako niya. Ah, oh, isang sako, yung twenty-five kilos. Tapos yung mani, tag limang piso yung mani. So, ayun na nga ang mga chichirya. So, ayun lang guys, ang aking vlog for today's video. Yun lang may i-share ko sa inyo. So, yun lang po guys, no, ang, ang mga deliver ko ngayon. Uh, kay Mamang Store, nagkakahalaga siya ng two thousand seven hundred. At ang, ang pinadala ko naman ni partner kanina sa labasan, uh, two thousand three hundred. So, sa ngayon guys, no, um, medyo nakaka-recover na ako. Hindi ganun ka, hindi naman ganun ka naka-fully recover. Pero may kaibahan talaga siya guys, ang store ko doon sa dati naming bahay kaysa dito sa labas. Lalong-lalo na po ngayon na may construction na naman dito sa amin. So may mga iilang suki na ako ng construction. <laughs> Construction worker. Nagpapautang pa rin naman, may utang pa rin sa akin guys. Nagtitiwala naman ako kasi every Friday ang sahod nila at saka hindi naman ganun kalaki ang inuutang nila. Ang pinakamalaking utang nila ay nasa seven hundred lang. Hindi kagaya dati na umabot ng two thousand, three thousand. So, ngayon hanggang may limit ako. Tapos, meron na namang bagong construction sa school.
Kaya may naglatlat din.
Uh, meron naman akong apat na suki na doon yung sa kabilang ano, sa school naman yun.
Buti nag-transit kabayo ang umano, nagreklamo.
Kasi yung sinasabi kong lima, dito naman yun sa S T P.
Wala sila, man. Sila na
So, ipapakita ko sa inyo, hindi naman ganun ka ano pa rin tong tindahan ko, pero at least naman, uh, kung ano yung hinahanap ng ni customer ay mabibigay ko.
Tapos sila alas dose, hindi na sila Jamal eh. Ay, si ano. Alas
Yun nga lang ang sa sigarilyo minsan, kulang-kulang. Kaya ang ginagawa ko sa Yosi, um, kung bibili ako ngayon ng dalawang kaha, kinabukasan uli. Kaya nga, halos na araw-araw po talaga ako. Oo. Yun guys, may iigib kasi. Kaya halos araw-araw po talaga ako nagpapadeliver. So, ito yung tindahan ko. Iikot-ikot lang natin, no, konti para makita nyo lang. At para umabot ng five minutes ang vlog natin. Yun ang purpose ko na nagyaw-yaw ako. <laughs> Ay, kusina, madumi. <laughs> So, ayan. Ayan lang.
Babu.
Ayan. Sa taas naman. Ayun na sa taas. Ayan siya, guys. Maliit lang kasi ito dito ang space kumpara dun sa bahay. At dito naman po sa harapan, guys. So, ayan.
Hmm. Yan, may itlog tayo.
Titignan natin.
Ayan yung lagayan ng ating. Oh, hello, may nanguha ng chichirya guys. Walang paalam. So, ayan. Meron na rin tayong mga, ayan. Ito yung sa mga soft drinks naman. Dito ko na, dito po nakalagay ang ating
Panting guys.
soft drinks. Pa, ayan, ilang, ilang piraso lang. At nandoon naman yung iba nandito sa ilalim. Ayan, nandyan.
Panty guys.
So, medyo nakaka-recover konti. So, yun lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Salamat sa walang sawang suporta kay Florenda's Vlog. Kung, wait lang, <laughs> mag-outro lang ako. Salamat, Team Survivors. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye.